Kasalukuyang hinahanap ng pulis sa Philadelphia ang isang lalaki na nilalapitan ng mga babae at inaalok silang ipag-masturbate ang lalaki gamit ang isang pirasong Swiss cheese. Salamat sa isang local journalist ay nabuking ang lalaking ito. Ang itinatawag na Swiss cheese pervert ay namataan sa Mayfair kung saan nilalapitan niya ang mga babae sa mga parking lot at inaalok ang mga ito ng pera kapalit ng pag-masturbate sa kanya. At mukhang hindi pa mahiyain ang mokong na ito. Say cheese! Ayon sa isang OK Cupid user, ang lalaking ito raw ay ang lalaking nag-alok sa kanya ng pakikipag-sex gamit ang cheese noong two thousand twelve. Sa tulong ng babae, nahanap at napuntahan ng isang reporter ang lalaking may kakaibang pagkahilig sa sex at cheese. Ang lalaki na si Chris Pagano ay wala raw nalalaman na kahit na ano tungkol sa pagiging Swiss cheese pervert. Kung hindi pa kayo nasuka sa kwentong ito, pwede niyong basahin ang buong OK Cupid na mensaheng pinadala ng lalaki sa babae sa philly mag dot com. Warning lang ha, ito ay may pagka-weird at may pagkabastos.